Mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga Kalingap, at grabe ang mga kaganapan ngayon sa graduation ni Vheancy. Sobrang nangingibabaw sa ganda at saya na makikita ngayon sa mukha ni Vheancy dahil sa suporta at pagmamahal sa kanya ng kanyang pamilya at syempre ng buong Team Kalingap, especially ang kanyang hubby na si Papa Eds. Nakakatuwang makita na yung dating Vheancy na naglalabada ay ngayon ay nakapagtapos na ng senior high school at makakapag-college na siya sa tulong ng kanyang magulang at ng buong Team Kalingap. Yung dating nangangarap lamang na matupad ang mga minimiting marating sa buhay ay ngayon nararanasan na nila ang masagana at magarbong buhay. Lubos din tayong nagpapasalamat sa mga masisipag na scouter tulad ni Doctor Love na siyang nakatagpo at nakadiskubre sa pamilya nila Vheancy na talagang nangangailangan ng tulong. Pero sa kabila ng mga pangyayaring ito na marami nang matulungan, ang Team Kalingap, especially sila Kalingap Rab, ay may hindi pa rin talaga mapiplease na mga kababayan natin ang makapuna sa ginagawa nila. Tulad na lang ngayon sa sitwasyon nila Vheancy na inuulan ng napakaraming biyaya, pero sa halip na yung iba ay matuwa ay mas inggit sa katawan ang nangingibabaw. Hindi talaga maiiwasan ang mga ganong bagay, kaya dapat ignore-ignore na lang, mag-focus sa pag-aaral para matupad lahat ng inyong mga pangarap in the future. Nakakaiyak talaga ang mga tagpong ito. Makitang lahat sila ay nakadalo sa espesyal na araw ng pagtatapos sa high school, yung suportang ininibigay ng pamilya at ng Team Kalingap ang siyang nagpapalakas kay Vheancy, lalo na at hindi mawawala sa kanyang tabi ang kanyang hubby na si Papa Eds na talagang todo efforts with a special bulaklak pa para sa wifey niya.
Congrats! Ngayon pa lang, congrats na. Nag-start na? Nagpila na, di pa? Hmm, di pa pala. Grabe naman, ganda ni Vheancy, guys. <laughs> Tay, congrats! Congrats po. Ilan pong anak niyo nag-ano? Si Vheancy lang?
Ah.
Yung iba, hindi po ito nag-aaral?
Ay, hindi. Ay, ano, grade seven pa lang naman.
Ah, grade seven pa lang. Congrats po, Nay. May college ka na. <laughs>
Ah,
Sakto lang pala yung dating namin.
ah, kanina pa kami.
Kaya nga, aga nyo. Para saan yan? Grabe. May donations pa. Dami. Grabe, guys.
Kayo pong principal po. Ay, bless po. Ay, siya po ang principal. Si Madam Principal. Grabe. So, ayan po. Dadalhin daw po dun sa room. Tara, let's go.
Pasensya na kayo kanina at nagkahanap ng yung program namin.
Grabe talaga ang E D C, guys. Grabe. Ay, Doc, andiyan ka pala, Doc.
Boss.
Ano yan?
Parents.
Parent ka, grabe. Ano ka dapat?
Parents
Grandparent ka dapat. Grandparent dapat.
Iwan muna kayo.
With honors.
Doc. Grabe, Doc. Tibay mo, Doc.
Pagkatapos kita, boss. Kung akalain na, mula sa pabahay hanggang naaral pa lang, tuloy-tuloy na pala to.
Naiyak si Doc, guys. Grabe ka, Doc. Congrats, Doc.
Salamat, boss. Salamat, boss. Thank you. Thank you talaga.
Ay, ito si Vheancy. Grabe si Vheancy, guys. Angat na angat talagang ang ganda ni Vheancy. Tatay, oh.
Tinoco Ivan S.
Rai Angelo Rodel K.
Batalero Beyonce Jane E.
Smile, smile, smile.
<laughs> Grabe, Eds.
Caballero Vheancy J E.
Tama ka?
Beneath the starlit sky, our love's secret line, like waves we soar so high. Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine, gets me every time.
Claros Mariel M.
Daria Mark F.
Lost in the city lights, our love's electric, right? You make me feel alive. I know July's gone, you make me feel at home in the neon glow.
Congrats, Vheancy. Congrats. <laughs>
As the leaves change color, I dive into you. When summer's fading, there's nothing to.
Honors David A.
Outstanding Recognition Award.
De Pedro Leandro. De Pedro Leandro.
Amisola Jessa B.